Sa isang iglap, nawala ng masipag at mapagmahal daw na ama at asawa ang isang pamilya sa Tiaong, Quezon. Ang kanila kasing padre de pamilya, walang habas na pinagbabaril.
Nakasubsob sa lupa at may tama ng bala sa ulo at katawan ang lalaking ito nang datnan ng mga rumisponding pulis sa Barangay Cabay alauna ng madaling araw nitong May five. Kinilala ang biktima na si Joseph Alano, trenta y tres anyos at isang magsasaka. Tatlong basyo ng bala ng forty-five caliber na baril ang nakita sa crime scene. Pero bukod dito, may na-recover din ng mga pulis na tumatahi sa posibleng motibo sa pagpatay sa biktima.
Kasi nung aming nagpakandak po kami ng assistance sa ating SOCO team, nung i-check na po nila ang body ng ating cadaver, nakuhanan po siya ng dalawang sachet ng, ng pinaghihinalaang shabu po. With that, uh, concluded namin na yun ang posible pong dahilan dahil sa involvement niya sa illegal drug trade po.
Ganun pa man, bukas pa rin daw silang imbestigahan ang iba pang posibleng dahilan sa likod ng pagpatay sa biktima. Sa ngayon, wala pang pagkakakilanlan ng salarin sa pamamaril. Kaya panawagan ng mga pulis, huwag magdalawang isip lumapit sa kanila ang sinumang may nalalaman.
Kung sino man po ang may nalalaman sa nangyaring insidente, nakakita, uh, kahit man po hindi na siya personal na magpakilala sa amin, kahit i-text lang po kami, malaking tulong na po sa amin.
Hiling ngayon ng pamilya ng biktima, hustisya at sagot kung bakit ganito ang sinapit ng kanilang padre de pamilya. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Pangarap ng karamihan ang makinis na mukha, hindi nga lang maiiwasan ang pagtubo ng tagyawat. Pero paalala lang, wag na wag daw pipisain yan, lalo kung nasa tinatawag na danger triangle. Ito, ano nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Nakaka-conscious naman talagang magkatigyawat. Pero kung kating-kati ka ng pisain yan, panoorin muna ang babala nitong nakilala ko. Huwag tirisin ang pimple sa ilong. Yan ang caption ni Teacher Nerissa Joy sa kanyang post sa TikTok na umabot na ng two million views. Siya raw mismo ang gumawa nito na naging dahilan kaya siya na ospital.
Day after po na tiniris ko yung pimple ko, doon na po nag-start yung fever. And then po, akala ko po yung fever ko is nanggagaling po sa init ng panahon. So hindi ko po alam na infected na pala yung pimple ko.
Dinaan niya lang daw sa pag-inom ng gamot ang akala niyang simpleng lagnat lang. Pero makalipas ang ilang araw, namaga at namula na ang kanyang pimple sa ilong. Nang pumunta sa ospital, agad na raw siyang pina-admit ng doktor at isinailalim sa C T scan, X-ray at iba pang lab test.
Po to check po if may infection po ba na kumalat, especially po sa aking uh, utak, kasi po yun po yung pinakadelikado. So, third day ko po sa hospital, lumabas po yung mga lab results and praise God, wala pong nakita na infection. Naagapan po siya. So, pinagpatuloy lang po yung antibiotic until seventh day na discharge po ako.
Ayon sa E N T doctor, delikado magtiris ng tigyawat kapag nasa danger area ng muka. Saan nga ba banda yan, Dok?
From the root of the, or the bridge of the nose hanggang sa corners ng lips natin. Yan yung tinatawag na danger area of the face. So, pagka nandiyan yung tigyawat na tiniris natin, usually it would call, lead to infection. Bakit? Yung infection sa face natin, um, magka, pwede magkaroon ng bacterial infection that could ascend paakyat sa brain.
Kapag nagkaroon na ng impeksyon, pwedeng makaranas ang pasyente ng pananakit sa parte ng tigyawat. Posible rin ang isang mata ay pumipikit ng kusa at hindi magalaw. At ang pinakamalala,
It could also lead to the patient having meningitis or also magkaroon din ng brain abscess formation. So, kaya yun ang danger pagka tiniris natin yung pimple sa area ng tinatawag na danger triangle of the face. So, uh, wag nating kakalikutin or isa-scratch or puputukin yung tigyawat. Pag nako-conscious tayo, we can use a pimple patch to help na ma-relieve yung inflammation or pamamaga pati redness.
kaya para kay Teacher Nerissa, lesson learned ang nangyari sa kanya.
And first time ko po na-admit sa hospital, I never expected po na dahil po yun sa tigyawat. So, so lesson learned na po talaga that for the next time, if may tigyawat po, especially po sa T-zone, dapat hindi po talaga siya ginagalaw kasi delikado po siya.
Paalala ni Doc, kapag ang tigyawat ay lumalaki, namumula, nagnanana, sumasakit at namamaga, makabubuting magpatingin na sa E N T doctor para maiwasan na ang impeksyon at hindi na lumala pa. Mobile Journal Yera Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Parang apoy ba sa init ang buga ng hangin mula sa inyong mga electric fan? Ang isang teacher sa Oriental Mindoro nakaisip ng paraan para mapalamig ang ihip ng kanilang fan. Gamit lang ang bote at yelo. Paano nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Ngayong tag-init, kanya-kanya tayo ng palamig trips kasama ang paggamit ng aircon. Eh paano kung wala nito? Pwede naman daw mag-D I Y o do-it-yourself bilang alternative.
Madalas mabalita ang nakapapasong init sa Mindoro. Danas din yan ni Ma'am Ann Marie na teacher at content creator mula Oriental, Mindoro.
Nasa highway po kami, malapit sa bundok, malapit din po sa dagat. So parang napapagitnaan. Kasi po ang electric fan talaga dito sa amin, sa probinsya, kahit na po nasa probinsya kami, mainit po yung buga ng electric fan. So,
Kaya naman naisipan niyang gumawa ng D I Y electric fan air cooler. Ang kailangan mo lang daw ay dalawang plastic bottles, tanggalin ang puwetan nito at butasan ng paligid, saka isabit mo lang ito sa likuran ng bentilador at pupunuin ng yelo and boom! For the lamig na raw ang person. Sinubukan natin gumawa niyan. Tinakpan muna natin yung pinakailalim ng bote para yung tulo niya may ipon muna dito. Pero ang ginagawa ng iba, may tubing system sila na nakatapat na siya sa planggana para yung kada tulo na lalabas agad, nalalaglag, naiipon, pwede agad siyang palitan ng yelo. Try natin. Whew, let's go. Ooh! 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 Wow, lamig nga siya! Okay. Wow! Mas talab siya if mas marami yung butas na gagawin doon sa bote. Para yung nahihigop na lamig ng yelo. Ooh! Nararamdaman mo siya! Ang galing! Ooh, life hacks! Isang oras ang tinatagal kapag tube ice. Dalawa hanggang tatlong oras kung bloke ng yelo ang gamit. Maganda rin daw lagyan ng asin para sa matagal na pagtunaw ng yelo. Kung wala namang time mag-D I Y, meron din daw mini air cooler na mabibili sa halagang dalawang daang piso. Tinanggal natin ang filter ng air cooler na ito at nilublob sa malamig na tubig at pinalamig pa sa freezer ng sandali. Nilagyan din natin ng cold water at ice cubes yung liquid compartment niya. Para kang naka-electric fan dito, pero yung buga ng hangin niya, malamig. Ooh. Pero syempre, hindi pa rin siya ganun kasing lamig talaga na para kang nag-aircon na full-blown. Pero still, for two hundred pesos, pwede-pwede na to. Ayan, lumalamig na siya. Okay, lumalamig na siya. Bukod sa mga nasubukan natin, marami pang D I Y options to try. May nakita pa tayong gumawa ng air cooler gamit ang styro box, yelo at tubo, o kaya ang classic na paglagay ng electric fan sa loob ng bedsheet o tela para nakatunnel ang hangin. Sandamakmak man ang pwedeng pagkuhanan ng ideya para mapreskuhan, maging mapagmatsyag pa rin sa too good to be true na air cooler ideas para matiyak ang inyong kaligtasan. Hindi kailangang maging magastos to beat the heat. Diskarte lang ang kailangan para malamigan nang hindi nabubutas ang ating mga bulsa. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang muka ng balita.